Magandang araw mga boss. Ayan, welcome po ulit sa aking vlog. <clears throat> Ito, share ko lang tong Raider 150 ko na 2013 model, new breed. Ayan. Kung nakikita nyo, tinanggal ko na yung mga fairings. Ayan. Ire-restore ko pala tong motor ko. Pero bago ko i-restore, i-share ko muna sa inyo yung mga naging problema ko sa motor ko, yung mga na-experience ko na troubleshoot. Tinakbo niya. Mileage natin 48,490 yan. For 10 years yan na nagamit ko mga boss. Yun pa lang yung tinakbo niya. So, ayan. Stock. Stock pa din yan. Wala akong ibang ginawang modification sa motor ko. Ayan. Hindi pa nabubuksan yan. Maliban lang nung nagpalit ako ng valve seal. Yun lang yung pinalitan ko. Piston ring, piston, lahat stock yan. Ginawa ko lang ito. Nagbawas kami ng gasket. Saka naka-high-com yan. Ayan. Stock CDI. Stock CDI pa din mga boss. Ngayon, i-share ko lang sa inyo yung mga naging problema ko. Ito lang naman, nung mga nasa 8 years old na siya, doon na ako nagkaroon ng problema. Ayan. Ito, may history ng, or may episode siya ng namamatay yung makina kapag nasa high RPM ako, mga nasa 6,000, ganyan, 6,000, 7,000 pataas. Doon, biglang namamatay yung makina. Pero pag pinaandar ko na ulit, okay naman. Nagtry akong trial and error para mahanap yung problema. Palit ako ng spark plug, ignition coil, CDI. Pero namamatay pa din yung motor ko mga boss. Ang di ko na lang napapalitan, itong aking stator. Yan na lang. So, pagka-restore ko, papalitan ko na lang yan baka sakaling mawala yung problema ko. Nagpalit na din kasi ako ng carb. Ito, ang carb ko, stock carb din. Hindi talaga nawala yung namamatay yung makina. So, pag mainit na, tapos nakalayo na ako ng tinakbo, namamatay talaga siya. Pero pag pinaandar mo, aandar yan ulit, saka tatakbo. So, may mga time lang talaga na namamatay siya. So, ngayon, ang naging problema ko lang, itong carb. Dito lang ako nagka-problema.
<clears throat> Pero hindi naman siya minor lang na pwede namang gawan ng paraan o pwedeng palitan. Sa makina walang problema. Ayan. Bubuksan ko yung ano ko, yung stock carb. Ito mga boss, nahugot ko na dito sa stock carb natin. So yung stock carb natin, para meron siyang parang piston ito. Ngayon, ang experience ko, may time na hindi ko mapatakbo ng maayos yung motor ko. As in, hindi talaga siya makahatak. So mga takbo ko lang, mga 20, 30, ganun lang yung takbo ko. Kahit isagad ko yung throttle, hindi talaga tumatakbo yung motor ko. Hanggang dun lang. So, <clears throat> hinanap ko din yung problema nun, ito. Nagkaroon ng punit tong parang rubber niya. Oh, hindi ko alam kung anong tawag dito. Tong rubber niya dito. Nagkaroon ng punit, mga dalawa. Kahit maliit lang. Maliit lang yung ano yung tama nung sa akin. So, hindi na siya makatakbo. So, baka ma-experience nyo yung ganun. I-try nyo buksan to. Baka may problema. Ano. Itong valve natin, normal lang na nagkakaroon ng ganitong gasgas na maliit lang. Ayan. Hindi naman kailangan magpalit agad. Yung iba kasi, nagkakaroon ng problema sa pagtakbo ng rider nila. Ito na agad yung papalitan nila. Pero kung wala namang malalim na sugat to, hanggat okay pa yung play niya, pwede pa siya gamitin. Hindi nyo kailangan magpalit. Ito, okay pa to. Yan, makikita nyo visible yung gasgas niya. Ayan. Pero okay pa siya. Importante okay yung play niya. Ayan. Next na encounter ko mga boss, ito. Itong hose na to. Papunta to sa ating karburador. Ayan, dito. Dito nakalagay yan. Ayan. Hindi ko napansin na tanggal to. Tumirik ako sa daan. Kahit anong gawin ko, hindi ko mapaandar yung motor ko. So, nag-troubleshoot na naman ako. Hinanap ko kung saan yung naging problema. Chinek ko tong power, tong kuryente. May daloy ng kuryente from ignition coil hanggang spark plug. Meron tayong supply ng kuryente. And then, next na ginawa ko, chinek ko yung gasolina ko. Meron naman. So, <clears throat> Hinanap ko kung saan yung problema. Ito, nakita ko to natanggal. So, pag to natanggal sa ating carb, hindi aandar yung ating motor kasi ito dito nakakabit. Daluyan to ng gasolina papunta sa karburador. Ito nagsisilbing parang siguro parang hingahan nito para may dadaloy na gasolina papunta sa ating carb. So pag natanggal yan, walang dadaloy na gasolina sa ating karburador. So kahit anong gawin natin, hindi yan aandar. Yan. Hanggang dito na lang po muna yung aking video. Abangan nyo pala itong Raider ko. I-restore ko yan from sa makina, lahat pipinturahan ko yan. I-repaint natin. So abangan nyo sa next na <clears throat> video ko. So sana nakatulong yung mga naging experience ko, yung mga na-share ko sa inyo sa mga baguhang nagmomotor pa lang na naka-Raider. Yun lang, maraming salamat.